Yan guys, dito na kami guys sa dagat guys at ayan. Back to hukay-hukay na naman tayo dito guys sa mga mga ano shell, ayan.
Ano ba?
Mababaw po ngayon. Dapat kanina pa kami kasi nga nag-ano pa kami guys, nag vulcanize pa kami ng sasakyan namin. Madalang dito banda.
Bali, mababaw pa po. Kaya pa yan. Kasi sayang yung lakad natin.
Wow, nag-auwi nga kami hanggang dibdib ng tubig dito.
Guys,
Sayang yung ano natin.
Gasolina.
Oo.
Wala na akong makuha.
Aba, di magtiyaga ka.
maglipat ka ng iba pag wala.
Hindi <laughs> Pag wala kang makuha, lumipat ka.
Kaluwang-luwang, dudong.
Ako ka din ay nagkuha pa dito eh.
Against the light dyan, nak.
Hindi man.
Ala, ito yung gusto ko kuha.
Hukay-hukay talaga.
Ako pa ah.
May thrill kasi pag ginahukay-hukay mo.
Ako pa ah.
Ayaw ko ng paa, hindi makawala ng pakiramdam yung paa ko.
Mamaya kung saan na tayo nakarating, wala pa, di ba? Kakapaa-paa natin, oh.
Oo. Yun guys, pa isa-isa mayroon din guys. Tiyaga-tiyaga lang to guys. Ha?
Pag uwi ko palang burak, magpang ano kami ni Kuya Jambel.
Yun guys. Oh.
Yung
Ay, kinagat ako!
Alimango!
Guys, alimango nakagat ako.
kibaw.
Ayoko na. Layo ako, layo.
Eh, pag uwi kong burak, magkuha kaming kibaw.
Oo, be.
Wala, hindi ko nakuha. Ayoko, matakot ako sa alimango.
Kala tayo, diyan kayo, mga baby. Dito kami.
Manguha nga kami ni Kuya Jambel ng tulo. Pag makauwi ako dito.
Ang laki.
Ano? Tignan mo. Be.
Sakit nung nakagat na ang alimango sa aking kamay.
Dalawa.
Maintenance.
May maintenance na si CJ?
Gamot siguro doon sa pinabunot ng ngipin.
Ako, hindi na lang yung mag, ano?
<laughs> Wala. Negative dito, negative. Partneran kita.
Ang ganda ng view. Ganda ng view. View lang pala ang gusto nyo, te.
<laughs> Isa-isa. Hanap-hanap muna tayo ng medyo maganda-gandang size. Yes, dalawang suso.
Pagsusugin natapon ko. Masarap yun.
Hahay. Dami ko namang dala-dalahan.
Ang hirap mga pa ng gamit ang paa.
Ilang piraso pa lang guys yung laman ng aking basket. Medyo madalang-dalang pa guys. Hindi pa ako nakatagpo ng madami-dami. Kaya TS-TS lang tayo guys.
Babaw guys, oh. Ganda ng view. Oh.
Makakakuha rin tayo mamaya ng marami-rami. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang talaga tayo guys magkapa-kapa. One down. Walang laman. Aray ko. Ayan. Ito kasi guys, nasa puno siya nito mga damo na to guys. Sa mga ugat-ugat ng mga damo. Ito mo siya makukuha. Kaya hindi ako sanay guys mag ano, silip-silip lang eh. Kaya hinahalukay ko ng kamay ko yung mga puno guys ng damo. Doon sila matatagpuan guys. <laughs> Maliit.
Dami na. Dami ka, chinilas.
Kapa-kapa para makakuha.
Halukayin, hindi mo makuha.
Huwag mong laliman ang hukay mo. Babaw lang.
Ah.
Okay na. Yun, tatlo. Tiyaga-tiyaga lang talaga guys. So,
Sunod-sunod
sikat-sikat. Guys, oh.
Ang kadikit dalawa.
Oh. Oh, guys, oh. Aha. <laughs> Sunod-sunod. Makakakita lang talaga tayo guys ng ano. Area-area lang yan guys, oh.
Wala matakot eh. Oo.
Tingnan nyo guys, oh. Makatagpo lang talaga tayo ng area na maraming laman. May area na wala ka makuha, oh. Pag nakakuha ka ng marami guys, sunod-sunod yan sila. Tingnan nyo.
Guys, taga-video lang ako pero ilan na yun ang kuha ko dito. Hala! O, diba?
Tiyaga-tiyaga lang talaga guys. Tiyaga ka lang maghanap ng area.
Matagpuan yung sunod-sunod.
Sino namimili te?
Babe, yung ano, Mimo.
Anong mimo? Mimo?
Mimo. Yung ano ba ma? Yung Mimo sa dagat. Yung kulay ano, orange.
Ah.
Ginaano nila? Aquarium.
Guys, ang lalaki! Pula-pula!
Yung aquarium kasi nila wala na atang laman eh.
Magpagitna ka, te!
Guys, dito madami na guys. Yan guys, tingnan nyo guys. May litog guys, malaki. Ma, oh.
Oh.
Ma! Yan guys, oh, ang laki.
Tiyaga-tiyaga lang dito guys, oh.
Dito banda guys, marami talaga. Malalaki.
Pag nakakita ka ng area na marami, yan, sunod-sunod yan guys, oh. Tingnan nyo. Kanina, isang area pa lang to.
Oh my God guys, thank you Lord.
Pag natapatan nyo talaga guys.
Ang laki.
May matapatan ka naman na isa-isa lang.
Super laki. Ang tawag dito ma?
Hindi ko alam, oh.
Di ko alam. Oh.
Yan, ang pangalan niyan, di ko alam.
<laughs> Guys, di ko alam.
Nagkalaman din ang aming basket, guys.
Ang dami dito guys, banda.
Masaya kami ngayon guys kasi marami kami. Yung tura-tura namin halos magigiba na sa sobrang dami namin. Aywan lang <laughs> mamaya pag uwi namin guys.
Mas lalong bibigat.
Oh.
May area talaga na wala. May maano, madamo.
Oo, mag-ikot-ikot. Mag-ikot-ikot ka lang. Huwag ka sa may mga damo lang marami.
Nagatago sila di ama. Kasi alam nilang hibas. Ayun, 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 ang laki. Ay! Ang laki.
Suso!
O, diba?
Nakukuha mo eh? Oo, te.
Puro na lang tayo ate-ate. Nagadalang tiin. Oh, ito. Meron na naman. Duran!
Nagadalang siya, tapos biglang meron na naman ulit maya-maya.
Yan. Dalawa. Tiyaga-tiyaga lang talaga tayo, guys.
Hindi niya nakasabit pa rin sa likod niya. Hindi niya malapag yung basket niya eh. Baka bawasan ng dalawa.
Sigurista.
Madalang na, wala na ako.
Ba't nagalabas ka? Oh, may laman na rin, guys.
Wala, ang dami na.
Ha?
Ang dami na.
Yun, oh. Laki.
May malalaki, may maliliit. Pero mas marami yung malalaki, di ama? Madalang lang nga.
Sa kabila, maliliit.
Madalang siya konti.
Saan yung sinilas niyo? Dalawa. Saan? Hindi yun agad-agad maanod.
Lay, hindi maanad yung tsinelas natin doon.
Hindi ah. Hindi yun abutin dun. Kaya nga dun ko dinalagay eh.
So!
So.
Ito!
Nakain yan. May laman?
Guys, nakakuha tayo ng malaking litog. Mother, oh. Bukas?
Ilalaga.
Tutuyuin pa yan, Day.
Aw, sabagay, patuloy pa tayo ilaga.
Ay, madalang.
Kay?
Siya. So, paano lutuin yan?
Kanino?
Tapos ano pa yan sa ano, sa kailangan ipat.
Gamasin mo sa suka na may asin.
Bago pa tuyuin?
Oh, kinukuskus man yan sa simento. Di ba matigas yan?
Ay, mahirap pala to. <laughs> Kala ko simple lang.
Oo. Hirap yan.
Pa isa-isa na lang dito, guys.
Wala na ah.
Hanap tayo mamaya.
Marami dyan, te. Kaunti. Sa isa-isa nga lang nakuha ko.
Kahit nakakapagod guys, ang ganda ng view no, wala nang stress.
Te, may nakuha na naman ako, te.
Aba, may sigpaw ka sana.
Malaki! Dakmain mo!
Dati, Lay, marami tayo nakuha. Ay, nakita.
Hindi ko makuha, kahirap. Nagalabo. Nakakuha si mama guys ng tahong ni Carla.
Tahong ni Carla. Naga-video ka kung ano sinasabi mo. Yan, dalawa. Di ba natin mahuli ang isda?
Sa'yo, kinasin.
Kontento na ako sa litog.
Ah.
Dito na ako. Wala na ako makukuha doon.
Hawakan mo lang.
Ah.